Magandang hapon po sa inyong lahat, uh, mga kanegosyo. Ayan, ito po si Anthony, ang inyong uh, palagi na kasama. At uh, ngayong hapon po ay uh, may panibagong episode na naman tayo. At uh, para po sa lahat ng mga nagtatanong, kasi may nagtanong po sa atin, ang sasagutin po natin ay yung katanungan na magkano ang puhunan at magkano ang pwedeng kitain kapag ka nag-alaga tayo ng one hundred heads na R T L chicken. So yan po yung ating pag-uusapan ngayong hapon na to. Uh, stay tuned lang po kayo. At sa lahat po ng mga hindi pa nakasubscribe ay mag-subscribe na po kayo kung gusto nyo po yung mga ganitong content. At uh, marami po tayong mga susunod na mga video na i-upload dito po sa ating channel. So yung mga nandyan po na sumusubaybay at hindi pa nakaklik ng notification button, i-click nyo na rin po yung notification button para nang sa ganun po ay uh, lagi kayong ma-notify at saka updated kayo sa ating mga uploads. So balita po ngayon sa mga kaibigan natin na sumusubaybay sa ating channel, no. Ito pong ating mga alagang manok ay uh, nag-yield na ng maayos. So mula nung June six hanggang ngayon ay uh, maganda po yung ating production. At uh, I'm glad to say na meron pa po tayong five days remaining para sa ating buong buwan, pero in profit na po tayo. So kahit paano ay kumikita na yung ating um, yung ating uh, poultry, no? Yung ating R T L chicken business ay nag-produce uh, na ng profit kahit na konti lang, no? So po, so ngayong araw na to po ay uh, wag na natin patagalin yung mga kaibigan natin at mga taga-subaybay na gustong mag-alaga uh, ng one hundred chicken uh, na R T L ay ito po yung pwede nating maging uh, guide sa costing, ano, para may idea po kayo kung magkano ang inyong magagastos at uh, ano ang inyong mga kailangang ihanda. So one hundred chicken po, uh, syempre ang unang-una natin gagawin dyan, bibili tayo ng cages, no? Yung mga cages natin ay uh, yan po sigurong uh, one hundred na yan ay kakasya doon sa um, dalawang cages po, which is ang presyo po ngayon ay nasa around seven thousand eight hundred to eight thousand pesos ang isang cage, no? So lagay na natin sa sixteen thousand po yon. Um, tapos yung ating pong uh, R T L chicken ay three hundred ninety ang isa. At yan po ay papatak na thirty-nine thousand yung one hundred pieces. Ngayon, syempre, pagdating po ng R T L ninyo, pakakainin nyo po muna yan ng uh, isang buwan bago ninyo talaga mapakinabangan. So, isang buwan pa ninyong aalagaan yan kasi normally sixteen weeks po yan dumadating sa inyo. Uh, pag sixteen weeks na, Uh, grower pa rin po, saka pa lang mag, magle-layer yan ng feeds. So sa unang buwan po, kailangan ay meron po kayong pang-allowance na gagastusin para diyan. So yung one hundred heads po kakain yan ng, uh, yung per chicken po kakain ng one hundred ten grams. Maximum na po yan. Uh, mga nag, uh, yung first two weeks po niyan, medyo maba, mas mababa pa ng konti dyan. Mga nasa seventy, eighty, ninety uh, grams pa lang po makakain yan. Pero pagka mga malalaki na po, mag one hundred grams na po yan. So, sa one hundred ten grams. So, compute na natin sa one hundred ten grams, uh, yung eleven, um, yung one hundred, one hundred chicken nyo po ay kakain niya ng eleven kilos per day. Um, ita-times po natin sa thirty-two pesos ang per kilo ng feeds. Tapos ita-times po natin sa thirty days, kakain po lahat-lahat yan ng nine hundred, nine thousand nine hundred pesos na presyo ng feeds, no po. So, yan po yung total na makakain nila. Siyempre, magbibigay po kayo ng vitamins and antibiotics dyan. one hundred fifty pesos siguro po magagastos nyo sa isang buwan diyan. Um, electric siguro mga ganun din po, mga one hundred, one hundred fifty pesos ang magagastos. Tapos syempre pagka nangingitlog na po yan ay gagastos kayo ng uh, trays, no, yung mga lalagyan ng itlog. Tapos kung kayo po ay bumabayad ng tubig, mga nasa around one hundred fifty pesos din po yan. So total cost natin ay um, nasa around ten thousand seven hundred ten per month. So yan po yung inyong total cost na may incur sa loob ng isang um, buwan. Ngayon, uh, including yung pagkain at saka po yung cages saka yung uh, chicken, ang total cost po niyan ay sixty-five thousand seven hundred ten pesos. So yan po ang inyong ihahanda kung kayo po ay nagpaplano na mag-alaga ng uh, manok na paitlogin. So after naman po niyan, makakabenta na kayo ng itlog, makukuha nyo na yung gagastusin ninyo um, para dun sa inyong mga uh, following months na expenses. So, yon ang total expenses po sa lahat na nagtatanong at gustong magsimula ng one hundred heads ng chicken lang ng ating R T L chicken is sixty-five thousand seven hundred ten pesos. Yan po ang inyong initial capital na kailangang ilabas. So, ngayon, magkano naman po ang posibleng kitain ng one hundred heads na, na chicken? So, um, okay po. So, dapat ay uh, uh, gas, uh, i-minus po natin yung, ah hindi, compute natin yung um, araw-araw na uh, pwedeng itlogin ng inyong mga manok. So, yung one hundred heads po ninyo ay madaling alagaan yan, napakadaling alagaan. So, um, Pagka nagpipik na po yan, syempre nangingitlog na, ninety-five percent po, pwede tayo mag-expect from eighty-five to ninety-five percent ng itlog. Yung iba nga po ninety-eight, yung iba nag hundred percent pa. So lagay na lang natin sa ninety-five percent. So yung ninety-five ng one hundred is ninety-five eggs per day times, uh, thirty, yung buong buwan is, uh, two thousand eight hundred fifty na eggs po yan times, uh, thirty days, no? Times thirty days. Um, yan po yung magiging parang, um, kikitain ninyo. So two thousand eight hundred fifty eggs, no? So yun po ang inyong kikitain. Ngayon, itatimes po natin yan sa, uh, seven pesos. Papatak po ng, um, magkano yan. So, computein po natin ang two thousand eight hundred fifty times seven pesos. Ang average market price po niyan ay seven pesos sa atin pong mga, uh, pagbebentahan. Yung iba po, syempre nine pesos, eight pesos, depende sa size po yan. Pero ilagay po natin sa average na seven pesos bawat isa. Ngayon, yan po ay magkakahalaga ng monthly income na nineteen thousand nine hundred fifty. So, i-minus po natin diyan yung ating monthly, uh, expenses na ten thousand seven hundred ten. So, ang kabuuan pong average na matitira dyan is nine thousand two hundred forty pesos. Ngayon, itatimes po natin yan sa twenty months kung saan yan po yung ating, uh, isang cycle ng pag-aalaga ng manok. Average po yan. Pwedeng mas mahaba po dyan o tumatagal po ang mga R T L ng up to thirty, thirty months, up to thirty-six months, depende po yan. No? Kung nangingitlog pa rin ang inyong mga manok, uh, pwede, pwede po, pwede, pwede po yang, uh, tumagal ng ganyan. So, times twenty months po yung average, one hundred eighty-four thousand eight hundred po ang total niyaan sa loob ng twenty months. Ngayon, ima-minus po natin yung ating, uh, expenses, no? Yung ating initial na expenses na, uh, ano to, sixty-five thousand seven hundred ten. So, one hundred eighty-four thousand eight hundred minus sixty-five thousand seven hundred ten. Ang titira po niyan ay one, uh, one hundred nineteen thousand ninety pesos. Yan po yung ating kabuang tubo sa loob po ng twenty months ng ating pag-aalaga ng ating mga manok. So, sa mga gustong mag-alaga at, uh, sa tingin nyo ay, um, wala naman kayo masyadong ginagawa sa bahay, kayang-kaya nyong alagaan yung one hundred ten o one hundred heads na, uh, R T L chicken, uh, nag, nara-, nasa bahay din lang kayo, kayo ay nag-aalaga ng bata, meron kayong spare time, pwede, pwede nang kumita ng one hundred nineteen thousand ninety pesos sa loob lamang po ng uh, dalawang tao, dalawa, twenty months na inyong inaalagaan yung inyong mga manok. So, uh, yan po ay kung ito-total natin sa average monthly income ay uh, divided by twenty months ay five thousand nine hundred fifty-four point five zero. So, almost six thousand, hindi na po masama kung tayo po ay nasa bahay lamang at uh, tayo ay uh, walang ginagawa. So, six thousand uh, pesos sa ating average uh, monthly income, no? Uh, pwedeng pwede na yan sa mga nanay, sa mga tatay na wala masyadong trabaho. sixty-five thousand po ang puhunan, uh, pwedeng pwede na kayo magsimula ng ating um, R T L business sa inyong mga back garden, sa inyong mga backyards, no? Yun lang po, maraming salamat. At kung kayo po ay sa tingin nyo ay uh, uh, nakakatulong ang itong mga videos na ito, ay sana po ay inyong masubscribe at uh, i-like nyo rin po yung notification button at pakishare na rin po. Kung kayo naman po ay may mga comments, may mga suggestions, ay uh, i-comment nyo lang po sa comment section below at uh, binabasa ko po lahat yung inyong mga messages na yan. Maraming salamat. God bless and good luck po sa lahat ng mga nag-R T L business. Bye-bye.